Hello guys! Kumusta kayo? Nandito kami ngayon sa palengke. Tinda ngayon eh. Tingnan natin yung mga pet nila. Yung mga pet na tinitinda dahil pet lovers tayo. Nag-change na yung isip ko, hindi na pala bulate ko yung aalagaan ko. Ayan guys, oh. Andito sila sa gilid tuwing Monday and Tuesday sa Calasiao Market. Yan oh. Wala, ang cute naman. Anong lahi niyan? Dash. Magkano yan? 6'5". Babae, lalaki?
Babae po, ay lalaki.
Parehas ng presyo? Parehas daw ng presyo. Ang cute ng isa. Ang cute. Ang cute nila, oh. Hotdog. Hotdogan. Hello. Halika, Ada. Chicken. Tingnan natin dito. Ito naman, aspin. Magkano naman po dito sa aspin? Magkano po dyan?
Ay, bigay ko lang sa inyo ng 1.5 po.
1.5. 1.5 daw, Labrador daw. Border Collie daw yun nandun sa ilalim. Oo nga. Ito, oh, ang dami pa dito, oh. Magkano sa ganito nyo? Magkano po? 1.5 daw. Ano lahi niyan?
Spitz lang,
Ah, Spitz lang. Ito po.
One.
Dachshund daw. Magkano po dito? 3.5. Ang cute, oh. Ala, ang cute ng pusa nila, oh. Siamese. Pabo, guys, oh. Chicken, turkey. Wow, bird. Ang cute naman. Lovebirds. Tanong natin. Nasaan kaya yung nagtitinda rin? Anong cute nito? Kuya, anong pangalan nito? Anong tawag dito? Wala yung nagbebenta. Ibong Adarna. Ay, wow! 50 pesos.
Oo, eh, tapos dito na lang. Ano bang gusto nyo? Ayun ang ano, piso, 50 pesos.
Wow, ang sosyal naman. Wag po.
Kano yung gusto nyo?
Anong pangalan nito? Ibong Adarna. Ang cute, oh.
Hindi ko alam ba? Basta ibon na lang yan.
Niloloko tayo ni Kuya. Ibibigay daw. Tayo na daw bahala sa presyo daw.
Ano kumuha? Basta presyo nyo.
<laughs> Ang cute ni Kuya, oh. Pag sinabing 20, oh. Wow, may rabbit dun, oh. Ito, oh. Aso uli, kalapati. Tapos, ayun. Ang cute ng mga rabbit, guys, oh. Magkano sa rabbit nyo?
800 daw pares. Mabilis yan lumalaki, guys. Ay, tingin pa tayo dito. Ang dami pa, oh. Ito pa, oh. Ah! Wala, umiiyak siya.
Sa atin mga yan, ma'am.
Naiinitan. Ha?
Sa atin mga yan. Yung mga manok, 100.
Sa'yo?
Yung tuta, 250. Oo. Hindi ka nila. Yung kalapate, 40.
Kuya, nauuhaw siya eh.
Kaya mo, wala pa, nauhaw eh.
Wala siyang water, kawawa naman.
Minsan mo daw sa kanila.
Oo. Ang dami naman, puro chicken. Eto, chicken din.
Oo, yan, dito.
Kawawa naman yan, umiiyak siya.
Ito, mahal, ma'am. 2 pounds isa.
Alin po?
Ito.
Anong chicken yan? Chicken ni San Pedro.
Brahma.
Rama daw, Rama. Ah. Wait, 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 wait. Ang cute. Doon naman tayo sa kabila. Dali pa. Ada, alis. Mauna ka. Ang cute naman ng doggy niya doon daw. Tinatawag tayo ni Kuya. Ada, ang cute nito, oh. Ang cute nila, oh. Oo nga, ang cute.
Gusto mo bird na lang? Ang na lang dalawa.
<laughs> Si Kuya nagpapa-video. Ang cute nito, guys, oh. Sa'yo to, Kuya. Anong tawag dito? Parrot kids. Magkano sa pares?
700.
700.
Ito, bigay ko na ng kahit kung kasama yung kids na, 1.5 na lang.
1.5. Wow.
Ano yan, proven pair yan. Ito, magandang kulay pa.
Ang na lang dalawa.
Ang cute niya.
Oh.
Ayos,
Ang ingay nila, guys. Oh. Sagad na ito, magkano, Kuya?
ito pinatawad ng 2,000, ito mabili ng
Sagad na daw yon 1.5, guys.
kasama na yan. Tignan mo yung ipon ng maganda.
Oo, ang cute nga. Kasama na daw kay. Sa'yo din tong rabbit, Kuya. Wow. Sa next week, malaki na yung rabbit mo. Mabilis lumaki yan. May ano siya, guys. Oh. Ang cute, bibe. May tatlong bibe akong nakita. <laughs> Lima pala, anim, anim pala yan, anim. Sino leader? Ito, leader. Eh, tatakot sila. Balikan namin to next Thursday. Papaalam tayo kay Kamahalan. Gusto ko to, oh.
Ang na lang dalawa.
Yung tinatawag na blue perso at saka bio perso.
Blue Perso, Bio Perso daw. Ah, ganun. Sige. Sige po.
Balikan natin.
Oo, babalik ka na. Doon tawid tayo doon, oh. Tinatawag tayo ni Kuya. Halika. Tawid tayo sa kabila. Bakit mo kami tinatawag? Ay, wow! Ang cute!
Alam ko ma'am, nagbablog ka eh.
Ang cute, oh! Shih Tzu. Alam niyo naman, Shih Tzu lovers. Ay, Choco Liver.
Oo.
Ang cute, oh. Choco Liver, guys. Ang cute, oh. Ang cute niya, oh.
Tinatawag kita ma'am kasi.
Ba't wala silang water?
Eh, tapos naman po.
Dapat laging may water. Ang cute na ito. Guys, ang cute na ito. Choco Liver. Hello, baby.
Ma'am, Calasiao.
Tuwing Lunes at
Oo, guys, tuwing Monday and ano, Thursday lang sila dito sa Calasiao. Ano, nagagalit siya?
Malasiqui, ma'am, ano, Miyerkules, Linggo.
Sa Malasiqui, nandun din daw sila. Tawag dito, ay, babae to, lalaki?
Taga Malasiqui ako, ma'am. Lalaki, ma'am.
Lalaki.
Ang babae dyan, ma'am, ito yung black.
Yung black?
Yes, ma'am.
Oo.
Teka naman.
Meron nga ako doon tatlong Shih Tzu, eh, malalaki na sila. Magkano po tinda nyo dito? Magkano to?
Yung lalaki, ma'am, ano, 6'5".
6'5" lang yan? Yung ganyan ko, ang tinda ko sa lalaki, 10,000. Yung babae ko, 16. Sa'yo, 6'5" lang. Hindi ka nalugi dito, oh. Ang cute-cute niya, promise, oh. Doll face. Ang cute, oh. Oo, choco liver siya. Ito, liver line. Hello, baby. Ang cute na itong black, oh. Napagod na. Napagod na siya, guys. Oh, napagod. Hello. Etong babae, magkano?
7.
Ah, 500 lang.
Hindi, 7. 7,000.
500 lang yung ano, diferensya nila.
Ay, sa lalaki.
6'5". Pag sa Facebook mo to binenta, 10,000 mataas. Pero pag dito, mura lang. Mura lang sila. Oh, meron pa dong sa, ano to, Siamese, no?
Yes po.
Oh, Siamese. Tapos eto naman, Aspin Labrador.
Aspin Labrador yan, ma'am.
Magkano dyan?
1K, yung black, yung brown, 1.5.
1K daw yung black, tapos 1.5 yung brown. Guys, ang cute talaga nito, oh. Grabe, ang ganda niya, oh. Nakakamiss.
Oh, gusto bumili po. Malasiqui lang ako.
Ah, Malasiqui lang daw si Kuya kung gusto niyang bumili. Tapos ang dami niyang chicken, ang dami niyang Andok's, oh. Paano pag nagsabong yung ano, pato at manok? Sinong panalo?
What? Panalo yung manok, ma'am.
Ah, panalo yung manok. Okay.
Kasi ang manok, ano yan, pumapalo. Yung pato, tumutuka.
Tumutuka. Oh, sige, sa iba naman kami. Thank you. Hindi, anak ko, mambobola ka pa, kuya.
Grabe. Wala sa itsura.
Aso, sige, kuya, thank you.
Wala sa itsura.
Oh, bolero.